Shout out gali da sa mga basher ko na mga tigulang na ha, na mga mal-am na na mga basher ko. Damo-damo gid ko na mga basher na mga tiguwang na. Oo, pag in-stalk mo na sila, mga mal-am na na sila. Hindi na sila makarelate sa yanda na mga generation, tuod gid man. Kay sa mga panahon sang mga mal-am, ang mga babaye, wala ya na iya buhok ya sa kilikili ya. Ang mga babaye, bal-an ko na sang una, wala gid na iya malimpyo ang ila kilikili. Pero sa yanda nga generasyon, magbag-o ka na nga mal-am ka, magpasalamat ka kay hindi ka pa nadido, nakakita ka ngayon sang babayi na may buhok sa kilikili. Hindi lang gali ginatubuan sang buhok sa kilikili ang mga kalalakihan, kundi ang mga kababaihan din ginatubuan. Kaya magpasalamat ka kay bag-o ka pa madula diri sa kalibutan, bag-o pa mapanas ang imo kinabuhi diri sa mundong ibabaw. At least ikaw nakakita ka sang babayi na may buhok sa kilikili. Buksi ang imo nga mga utok ha. Paganahon ang utok, hindi boto. Kahit mag-search-search kayo, it's normal lang. Pero it's up to you na rin yan sa mga kababaihan natin kasi meron silang sarili sang utok. Kung hindi sila mag-ahit sang ilang kilikili, that's fine. Right? Pero kung gusto naman nila mag-ahit, kung may mga bata kamo, may mga bata kamo nga mga dalaga, may mga bata kayo na bayi na may mga edad, mga 20s like me, ay, pamangkot abi sila kung may balahibo sila sa kilikili. Kay ina, gina-shave na nila. Pero it's okay lang kasi desisyon nila na. Ako naman, desisyon ko ay hindi ako mag-ahit sa ako nga kilikili kay ginapahaba ko pa na sa. Ginapahaba ko pa gina sa para sa lapidon ko na, para magahaba-haba bala diyo. Tapos pag mahaba na na sa, nami dayon kug-on ulo mo. Oh. Na na sa ha, okay? Oh. Batunon na lang nato nabi na ha, sa yanda nga panahon, hindi lang lalaki ang may buhok. Ha, may karapatan ko magpahaba sa ako na kilikili kay akon man ni. May karapatan ko at may karapatan ka din na magdilap ka di sa kilikili ko, di puta, pagdilap ha. Dugay pinagbash da. Kung ako sa inyo, mo ni dapat na mga comment ang mga manami basahon sa mata. Hindi yung naga-comment kamo na ipakita ko akon nga bilat. Ha? Ini dapat ang mga comment talaga na mga dapat pinapansin ko, ha? Hindi yung binabash nyo ako. Kayo na nga tong nanonood, kayo pa tong galit sa akin, ha? Lagi niyong tatandaan, tay, bata pa ako. Yung mga basher ko, mga senior citizen na. Malapit na kayo Ha? Dapat sa mga edad nyo na mga 50, 40, dapat amat-amat na kamo kadto sa simbahan, magpakamaayo na kamo. Kay hindi nyo bal-an ang disgrasya sa kinabuhi nyo. Hindi yung pinanglait kayo sa social media. Uy, oh, wala dapat. Oh, tingnan nyo, nakakagigil. Oh, gigil na gigil. Ha, ito dapat, oh, para sa edad nyo ng 50, sa edad nyo ng mga senior citizen, nakakita kamo sang babaye sa ganon na innovation at generation sa mga kabataan nga hindi na nag-aahit sang kilikili. Ginigigil mo ako. Ha? Kung sa mga kapanahunan nyo, ang mga babae ay wala mga buhok sa kilikili, kasi tanda ko talaga dati, yung lola ko, gamay pa ko sa to, ang akon nga lola, biskan tigulang na siya, hambal niya, simula sa iya pagkadalaga ya, wala sa iya buhok sa kilikili, puti-puti. So ngaa man yanda nga mga generation, haw, ari na, oh, may mga buhok na sa kilikili. Kaya ikaw, ang utok mo, ha, i-innovate mo yan, i-level up mo. Ginigigil mo ako, ha. Hindi yung mga puro kayo bash. Isubsob ta ka di sa kilikili kung makita. Ay. <laughs>